Welcome sa Tagalog Horoscope, ang iyong gabay sa pang-araw-araw na buhay. Hatid namin ang pinakadetalyadong horoscope na magsisilbing gabay mo sa pera, trabaho, pag-ibig, kalusugan, at swerte. Naway magtagumpay sa buhay ang lahat ng ating tagapakinig at subscribers sa buong mundo. Maraming salamat sa pag-subscribe at tanggapin ang siksik, liglig, at umaapaw na biyayang hatid ng Tagalog Horoscope. Ito ang iyong pang-araw-araw na horoscope para sa Aries, para sa Mayo dalawa, dalawang libo at dalawampu't lima. Ngayon ay bumabalot sa iyo ang isang kakaibang enerhiya na tila nagmumula sa pinakapusod ng iyong pagkatao, isang paanyaya na yakapin mo ang katapangan na natural na bahagi ng iyong diwa. Habang tinatahak mo ang landas ng Mayo dalawa, hayaan mong yakagin ka ng mga hindi kilalang daan na nagbubukas ngayon sa iyong harapan. Sa pagsalubong sa bagong araw na ito, isang masusing pagninilay ang mainam upang makita ang mga nakatagong pagkakataon sa paligid mo. Ang mga pagkakataong ito ay hindi basta-basta ibinubunyag, kundi dumarating sa mga anyo ng mga maliliit na sulyap, pakiramdam, at mensaheng nakatago sa mga simpleng pangyayari. Kaya't sa bawat hakbang mo ngayon, maging bukas ang iyong puso't isipan sa mga palatandaan at mga tahimik na bulong ng universo. Habang sumasabay ang ritmo ng iyong damdamin sa ikot ng araw na ito, mapapansin mong ang bawat emosyon ay parang may sariling tinig na gustong pakinggan. Sa gitna ng mga gawain at pakikisalamuha mo sa iba, malalaman mong ang iyong nararamdaman ay higit na malalim kaysa karaniwan. Ang pagtutok sa iyong nararamdaman ngayon ay maghahayag ng mga katotohanang maaaring hindi mo napansin noon dahil sa pagmamadali o pagtuon sa mga panlabas na bagay. Sa pagdinig sa sarili mong puso, maaaring mabatid mo ang mga hindi mo nabibigyang pansin na pangangailangan, hindi lamang sa iyong sarili kundi maging sa mga taong pinakamalapit sa iyo. Ang simpleng pakikinig sa sarili mong tahimik na tinig ay magbubukas sa iyo ng isang mas malalim na antas ng kamalayan at koneksyon. Sa pagsuri mo sa sarili, mahalagang pag-isipan kung paanong ang pagpipigil sa iyong emosyonal na pagpapahayag ay maaaring nagiging isang hadlang upang tunay kang maunawaan ng iba. Marahil, sa kagustuhan mong mapanatili ang isang tiyak na anyo ng lakas o pagiging mahinahon, hindi mo namamalayang nilalayo mo ang iyong sarili sa mga posibleng lalim ng koneksyon sa mga mahal mo sa buhay. Ang pagiging totoo sa iyong nararamdaman, kahit paminsan ay may kahalong kahinaan o pagkalito, ay isang uri ng tapang na hindi madaling taglayin. Ngayon, hinihikayat kang sirain ang mga pader na iyong itinayo, upang bigyang daan ang mas makabuluhang ugnayan at pag-unlad ng iyong mga relasyon. Habang ninanamnam mo ang mga aral ng araw na ito, pagnilayan mo rin ang balanse sa pagitan ng kababaang loob at ng iyong mga pangarap. Ang tahimik na lakas na taglay ng kababaang loob ay tunay ngang makapangyarihan, isang uri ng kapangyarihang hindi kailangang ipagsigawan. Ngunit mag-ingat rin sapagkat kung labis kang magtatago sa likod ng kababaang loob, maaari nitong hadlangan ang iyong tiwala sa sarili. Ang iyong mga pangarap ay nangangailangan ng lakas ng loob upang maisakatuparan.
Hindi mo kailangang ipagkaila ang iyong mga mithiin upang manatiling mapagpakumbaba. Sa halip, hayaang magsilbing gabay ang kababaang loob upang manatili kang grounded habang matapang mong nilalakad ang daan patungo sa iyong mga pangarap. Ang pagiging bukas sa posibilidad ng pagiging marupok ay maaaring maging susi sa pag-abot mo ng higit pang personal na paglago. Sa bawat hakbang mo ngayong araw, hayaan mong ang iyong puso ang maging iyong gabay. Hindi lahat ng desisyon ay kailangang manggaling sa isip, may mga pagkakataong ang puso ang may mas matalinong tugon. Makinig sa mga bugso ng damdamin, hindi upang ikaw ay lamunin ng emosyon, kundi upang maunawaan mo kung anong mga karanasan ang tunay na kumakatawan sa iyong pinakadiwa. Yakapin ang mga senyas ng universo, ang mga pagkakataong biglaang lumilitaw, ang mga kaganapang tila sinadya para sa iyo, ang mga damdaming hindi mo maipaliwanag ngunit ramdam mong tama. Sa ganitong paraan, mabubuo mo ang mas makulay at makabuluhang koneksyon hindi lamang sa ibang tao kundi pati na rin sa mundong iyong ginagalawan. Sa mga aspeto ng iyong buhay tulad ng relasyon, trabaho, at personal na pag-unlad, ngayong araw ay mahalagang bigyang pansin ang kalidad ng iyong mga ugnayan. Sa relasyon, ang pagiging tapat sa iyong tunay na nararamdaman ay makapagbubukas ng pinto sa mas malalim na pag-unawa at pagmamahalan. Sa larangan ng trabaho, ang pagkakaroon ng tapang na magpahayag ng iyong mga ideya o damdamin, kahit pa ito ay may kasamang takot o pag-aalinlangan, ay maaaring magbigay sa iyo ng bagong pagtingin mula sa iyong mga kasamahan o superior. Sa aspeto ng personal na pag-unlad, ang pagtanggap sa sariling kahinaan at ang pagiging bukas sa posibilidad ng pagbabago ay magbubukas sa iyo ng mga pintuan tungo sa mas mataas na antas ng tagumpay at kaligayahan. Ang iyong maswerteng kulay ngayong araw ay pula, sumisimbolo ng lakas, tapang, at buhay. Ang kulay na ito ay maaaring magbigay sa iyo ng dagdag na enerhiya at kumpiyansa sa sarili upang harapin ang anumang hamon na darating. Ang iyong maswerteng numero ay pito, isang bilang na nagdadala ng espiritual na lalim at malalim na pagninilay. Isaisip ang kahulugan ng pitong ito, ang paghahanap ng katotohanan, ang paghahanap ng mas malalim na kahulugan sa iyong ginagawa, at ang pagtitiwala sa iyong espiritual na landas. Ang maswerteng gawain para sa iyo ngayon ay ang pagsusulat ng iyong nararamdaman sa isang journal o liham, isang paraan upang mas lalong maintindihan ang iyong sarili at mailabas ang anumang bigat sa dibdib. Bilang payo ngayong araw, tandaan na hindi kailangang lagi mong ikubli ang iyong nararamdaman upang mapanatili ang imahe ng katatagan. Ang tunay na katatagan ay nakikita hindi lamang sa tibay kundi pati na rin sa katapatan sa sarili. Ang pagiging totoo sa iyong emosyon ay hindi nagpapakita ng kahinaan, kundi ng lakas ng loob at malalim na pagmamahal sa sarili. Yakapin mo ang buong bersyon ng iyong sarili, ang matapang, ang marupok, ang mahinahon, at ang naglalagablab. Sa ganitong paraan mo lamang tunay na matatanggap ang mga biyayang inihanda ng universo para sa iyo. Sa pagtatapos ng araw na ito, mahalagang maglaan ng ilang sandali upang pasalamatan ang iyong sarili sa bawat hakbang ng katapangan na iyong ginawa.
Kahit maliit na hakbang man ito sa iyong pananaw, ito ay malaking tagumpay sa mas malawak na larawan ng iyong buhay. Sa bawat pagbubukas mo ng iyong puso at sa bawat pagyakap mo sa iyong katotohanan, lalo kang lumalapit sa mas malalim na kaligayahan at tunay na katuparan. Sa pagdulog ng gabi, hayaang ang puso mo ay mapuno ng kapayapaan, ang isip mo ng pag-asa, at ang kaluluwa mo ng panibagong lakas para sa mga susunod na araw. Tandaan mo, Aries, ikaw ay isinilang upang magningning, hindi lamang sa liwanag ng iyong tapang kundi pati na rin sa kahinahunan ng iyong katotohanan. Tayo ay magkaroon ng kaunting sandali upang ipagdasal ang lahat ng mga dalangin ng ating mga subscribers, na sana'y matamo nila ang kanilang mga pinapangarap sa buhay, magandang trabaho, mabuting kalusugan, payapa at masayang pamumuhay, at siksik, liglig at umaapaw na biyaya at kayamanan. Ipinagdarasal namin ng mataimtim ang lahat ng mga komento sa nakaraang video, at hinihiling namin, Panginoon, na pagpalain mo ang ating mga subscribers ng masayang buhay sa mundong ibabaw. Maraming salamat po. Maraming salamat sa panonood ng iyong horoscope ngayon araw. Naway gabayan ka ng mga bituin sa iyong landas. Huwag kalimutang mag-like, share, at subscribe para sa iba pang cosmic na kaalaman. Hanggang sa muli, manatiling konektado sa universo.